Mabigat pala mga ka-Promdi. Mabigat. Bali, dalawa pong laman nito. Isang maliit, isang malaki. Na-share ko po mga ka-Promdi yung eh, kanya yung pan, yung non-stick. Kasi isang beses nakabili ako na non-stick din siya, pero mabilis po siyang masira tsaka kinakalawang. Kaya nanigurado talaga ako pag kabili ko. Tinry ko kaagad. Ayan po, dumating po yung mga bakal, mga ka-Promdi. Magbibim na po kasi sila ngayon. Ito po yung order natin.
twenty.
twenty peraso na bakal. Pag nag-order kasi kami mga ka-Promdi, batch by batch lang para hindi naman po matambak dito sa baba. Ayan. Ayan na po yun. Bali, sa taas na nila inaabot para, para mabilis po. Yan po yung strategy nila.
Eh, ang ano ngayon, may project ang ano ngayon eh, ang tupad eh. Kung sino model, ay lang ano, kukunin ng kukunin ng tupad, model.
Ayan po, nagwawalis po sila dito sa street namin. Tamang-tama, hindi ako nagwalis ngayon.
Model girls ng tupad.
Sabi nila sila na lang daw magwawalis mga ka-Promdi. Eh, oras-oras naman nahuhulog tong dahon ng mangga.
Maganda na rin ito yung model.
Ay sila masisipag. Ayan, purok dose daw hanggang purok twenty yung winalisan nila.
Dahil December na tayo siya, no? Kinuha para may namamasko po!
Pero konti na lang sila ngayon kasi yung iba daw napagod na. <laughs> Wow, ang sisipag. Hanggang doon yan sila sa baba. Ito po ay mga tupad. ten days po silang ganito. Ikot po ito per street na mga ka-Promdi. Kaya okay na rin at sila muna yung nagwawalis ngayon. Nag-i-enjoy lang sila. Puro dahon lang kasi yung kalat dito sa amin. Wala namang ibang basura. Dahil masisipag din magwalis ng mga kapitbahay dito. Yung mga homeowners po, masisipag. Andito tayo ngayon sa taas ng bahay mga ka-Promdi. Uh, ito po yung update ngayon. Nagagawa po sila ng biga. Ayan, bali yung bahay namin mga ka-Promdi, unti-unti lang talaga siyang binubuo. Ganun naman po talaga pag mga ordinaryong tao lang ang nagpapagawa ng bahay. Dahan-dahan hanggang sa mabuo ito. Saka, siyempre hard-earned money din natin yung ininvest natin dito. Kaya, bawat detalye, kailangan maayos.
Ayan, ito yung mga bakal. Pinaka-tricky na part. Actually, mas magastos din na part kasi syempre bakal to eh. Ito yung maraming maraming bakal na kakailanganin. Pero okay lang. Mga nakaredy na dito na bakal. Salpak na lang. Ito napalibutan na ng hollow blocks. So napadira na lahat. Tapos meron dito bintana. Yan. Dito kasi, bakante muna yan dito mga ka-promdi kasi lalagyan yan dyan ng terrace. Ito na sila. Nakapagbiga na sila. So ito yung tricky part kasi mas maraming bakal yung ilalagay. Bali, dalawa lang muna sila ngayon nagtatrabaho mga ka-promdi. Yung iba kasing kasama, may inuna lang na gawin. Pero babalik din naman sila. Ngayon po ay parang nagbabadya pong uulan. Nakulimlim yung langit. Yan, nagtatrabaho sila ngayon mga ka-promdi. Ito pa lang na side yung na, natapos. Paikutan po ng bakal yan bago lagyan ng bubong.
A few moments later.
Hello po mga ka-promdi! Ngayon nagpe-prepare po tayo ng lulutuin nating nilagang baboy. Ito yung mga ingredients niya. Meron tayo ditong baboy. Nahugasan ko na po ito. At itong uh, lalagyan po natin siya ng repolyo. At pag kami po nagluluto na, pag kami nagluto ng nilaga, nilalagyan po namin ng saba para manamis-namis po yung kanyang sabaw. At ang palinamnam naman namin, itong dahon ng sibuyas, itong malaki. Ano nga tawag dito? Kalimutan ko na mga ka-promdi. Basta itong malaki.
Leeks.
Leeks pala. Leeks, yan. Yan po. At tara na po mga ka-promdi, mag-umpisa na tayo magluto. At tanghali na po. Ito po ay aming tanghalian. Magigisa na po tayo mga ka-promdi. Lagay na po natin yung karneng baboy. Lagyan ko po ito ng asin. Maraming karne. Hanggang gabi na ito mga ka-promdi pag may tira pa. Para tipid. <laughs> Haluin lang natin mga ka-promdi para pantay po. At gisahin natin ito ng maayos para nanuot talaga sa karne yung amoy ng ginisa. Yun po yung gusto ko.
Ayan po mga ka-Promdi, gisang-gisa na po yung karne nating baboy. Ilagay na, ilagay na po natin yung saba. Ayan, para pag lagay natin ng sabaw, kuluan na siya ng mabuti at lalambot na rin yung saging. Tingnan po natin kung ayan, malambot na po yung saging. Pwede na po natin ilagay yung repolyo mga ka-Promdi. Naman po lalambot to. Hindi naman to gaano kapuno mamaya. Ilagay na rin natin itong leeks para sabay na po silang lumambot. Yan. Pag tinakpan po natin yan mamaya, okay na yan. Bumili ako ng mga ka-Promdi ng non-stick na pan. Unbox natin kung non-stick ba talaga to. Baka kasi hindi non-stick eh. Po natin yung laman. Yan po. Saka itatry na rin natin to kung non-stick ba talaga siya. Baka kasi <laughs> baka hindi po ito non-stick. Paano ba ito buksan? Actually, na-open ko na to talaga. Sinilip ko lang kagabi. Pero, hindi ko naman tinry. Marble na yung loob. Ang ganda. Yan po. Mabigat pala mga ka-Promdi. Mabigat. Bali, dalawa pong laman nito. Isang maliit, isang malaki. Ayan, itatry natin kung non-stick ba talaga siya. Magpiprito tayo ngayon ng isda. Ayan o. Ang bigat. Ayan mga ka-Promdi, nagpiprito na tayo ng isda. I-check ko mamaya kung didikit ba talaga siya. Ito yung maliit. Yung isa kanina malaki yun eh. Package po sila. Talaga, non-stick po siya mga ka-Promdi. Legit naman pala. At hindi naman po dumikit yung isda. Kahit na hindi pa ganun kainit yung mantika nung pagsalang ko ng isda. Ayan po mga ka-Promdi, luto na yung ating nilaga. Nilagang baboy. Ayan. Na merong saba, onion leeks, repolyo. Ayan, ang dami pong sahog nito mga ka-Promdi. Tara na po, kain na tayo.
May saba yung parang putsero na rin to na nilaga. Hindi ko alam. Iba-iba tawag dito mga ka-promdi. Sakain na lang tayo. At may sausawan ako ditong patis. Hmm? Ito patis natin, oh. Sili. Kain na muna tayo. Tanghalian ko na to. Gutom na. Isdang dalagang bukid. I-share ko po mga ka-promdi yung eh, kanya yung pan, yung non-stick. Kasi isang beses nakabili ako na non-stick din siya, pero mabilis po siyang masira tsaka kinakalawang. Kaya nanigurado talaga ako pag kabili ko, tinry ko kaagad. Kasi yung unang nabili ko, online kasi yun. Eh ito, sa mall ko talaga siya binili. Kinalawang po yun mga ka-promdi. Mga tatlong linggo ko lang ata nagamit. At hanggang dito na lang yung ating video mga ka-promdi. Pasensya na po at maingay dahil may gumagawa nga po sa taas. Maraming salamat sa panonood.